Hi guys! Naa pod ko diri sa kilid sa sapa kay walay lingaw. Tanawa guys, oh. Latay-latay ra ko aning kuan guys. Kanang natumba nga lubi. Tanawa guys, oh. Tanawa guys. Mana ta dira guys, oh. Dira kay murag pabor gyud dira guys. Mana ta dira. Kaso dili lang ta moagi sa ilalom sa natumba sa isa ka lubi para makasaka ta diri guys. Oh guys. Oh. Oh. Grabe kalisod guys. Oh. Awa guys. Oh. Anhin ko diri guys. Diri mo ko magtambayan guys kay pabor mag diri guys, dili siya init. Dili pud siya igang. Nawa guys. Mao diri ko magsaka guys, taga kuan gid guys, taga anhin nako guys. Diri ko ganan magtambayan guys, tanawa guys, oh. Hapsay kay diri guys, peaceful kayo guys. Wala kay problema guys, tanawa gani guys, oh. Lami kayong hangin guys. Grabe ka presko. Lahi ra sa kuan dito dapit sa balay, grabe ka toxic. Tanawa guys. Peaceful kay na kay peace of mind diri. Kung diri ka magkuan tambayan. Kanang masulo bitaw nimo guys na kanang wa kay huna-hunaon guys. Ang hunaon lang nimo naa lang ka diri magtambay. Nya nindot kaayo. Kay pabor ang hangin, tanaw ang hangin. Nindot kayong panahon. Guys, oh, tanawa guys. Mao ni natumba nga lubi. Uban diri ang magkuanan guys. Sige, salamat guys. Thank you for watching.